Hello guys, hello sa mga mommies na ngayon ay nahihirapan mag-budget ng sahod ni Mr. Ay well, December pala ngayon kaya medyo makakaluwag ang mga mommies na mag-budget kasi maraming bonus, may 13 months si Mr. kaya happy ang mga mami. Pero yung ipapakita ko po ngayon is ito po yung budget na namin ng family ko sa isang buwan. Kahit di siya December or o kahit anong month, pero fix po talaga to. Ito yung budget namin na ginagawa ng aming pamilya at isang mahigpit na budget <clears throat> talaga para sa kumikita lang ng 12, halos 12K a month. Mag-isa lang po kasi si Mr. na nagtatrabaho sa ngayon kaya kailangan nating pagkasyahin at para na rin sa mga mami dyan na si Mr. lang ang nagtatrabaho. Ito po, papakita ko yung budget ko kung paano po siya pinagkakasya. Ito yung mga dapat na i-consider natin na mga bagay bago po tayo mag-budget or depende po sa settlement ng ating pamilya kasi iba-iba naman tayo ng sitwasyon. Ilan po ba ang miyembro ng ating pamilya? Kami po is may 4 na miyembro wherein ako, asawa ko, isang senior high tsaka isang grade 2. Tapos yun nga, ilan yung mga nag-aaral, bali dalawa yung nag-aaral sa amin at ano yung mga binabayaran namin. Ngayon nga po yung binabayaran namin is yun lang po kung ano yung fix, yung kuryente, yung internet, yung mga tubig, halos mga fix lang po yung binabayaran namin. Tapos yung mga pinagkakagastusan, mayroon ka bang monthly na pinagkakagastusan ng mga, or halimbawang mga medical bills, mga kung ano-ano, mga loan, or yung mga sa pamilya nyo kung ano yung alam mo na, alam naman po natin yun, yung ano yung pinagkakagastusan natin na kailangan talagang paglaanan. Tapos yung mga luho natin, mahilig ba tayo sa bumili or yun nga, mga luho natin kung ano yung mga binibili natin lagi. Tapos mahilig ba tayo mag-Shopee, mag-Lazada, o kung ano-anong mga online shopping, kain sa labas, yun. Minsan talaga hindi rin natin maiwasan yung kumain sa labas. Pero sa ngayon sa amin, di talaga kami kumakain sa labas. Pero para sa inyong pamilya, mahilig ba kayong kumain, mag-milk tea, mag-samgyup, Jollibee, yung others, yung iba pa nyong pinagagastusan. And then, ito nga yung mga binabayaran lang po namin ng pamilya ko sa isang buwan. At yung mga ginagastos namin is, kalimitan naman, syempre, kuryente, tubig, internet, Yung sa bahay naman po namin is hindi naman po kami nag-uupa or nagbabayad kasi may binigay sa amin. And then, yung baon lang din po ng anak ko na high school, baon ng aking bunso, pagkain na may pinakamalaking share sa ating pamilya. Dito kalimitan na pupunta yung malaking budget ng ating pera, 'di ba? Tapos groceries, marami ba tayong mag-groceries? Budget ng ating asawa. Dito naman po sa budget ng asawa ko is mayroon siyang budget na binibigay ng company. Halos 150 yata sa isang araw. And others, kung ano yung mga iba pa nating ginagastos. Ipakita ko po sa inyo yung ito nga po pala yung gastos lang namin sa isang buwan. As in, ito lang po talaga siya. Fix lang talaga siya. Katulad nitong ano po, lakihan natin. Apat po kaming miyembro. Yun nga, dalawa yung anak namin, isang high school at saka isang grade 2. Bali, yung kuryente po namin sa isang buwan is umabot siya ng 1,000 almost lagi na po ito talaga kasi wala naman kaming masyadong gamit. Minsan na bumababa po pero kalimitan yung 1,000 talaga siya. Tapos tubig namin is range for 300 to 400. And then yung internet 600 kasi may kahati pa naman kami dyan. Nakiki-ano lang kami. Online, nakiki-ano lang kami, ang tawag dito. Basta yun na po yun. Tapos yung bigas namin umaabot ng 1 sack isa-isang buwan. Tapos yung baon ng anak ko na high school is umaabot ng 2,000 a month kasi po 100 a day siya. Kasama na po lahat yung pamasahe niya, pagkain, as in lahat na kasi sabi nga namin is tipid-tipid kasi yan lang talaga yung kaya, hindi na pwedeng dagdagan. Hindi naman po pwedeng bawasan kasi nakakaawa. Tapos yung baon ng grade 2 ko is pumapatak lang din po ng 50 kasi malapit lang naman po yung school niya at naglalakad lang ako pagka maghahatid or magsusundo. Kaya medyo matipid po talaga. Tapos yung ulam namin everyday is pumapalo siya ng 150 a day or to 200 kasi sobrang hirap po talaga pagdating sa ulam. Kaya kailangan ay tiyaga-tiyaga talagang magluto or pagkasyahin na lang kung ano yung ulam ng tanghali. Ganun po kasi yung ginagawa ko. Yung ulam ng tanghali hanggang gabi na po yun, kalimitan. Tapos yung groceries namin po is monthly na po yan yung 1,500. Sobrang liit niya kasi kung ano lang po talaga yung kailangan namin na magkakasya sa budget, yun lang talaga yung binibili namin. Yan na lang po talaga yung grocery namin since the day one. Since the day one. <laughs> Oh, yan lang po talaga.
Yung gatas ng anak ko po na Birch Tree na 200 na pang 15 days na po yan. Tapos yung sabong panlaba, syempre kailangan yan. Bumibili kami ng 12 pieces. Tapos sabong panligo, 7 pieces ata to o 6. Basta pinagkakasya na po namin yan in 15 days. Yung panghugas ng plato na yung mumurahin lang po, hindi siya yung mamahalin. Tapos yung biskwit na isang pack, bumibili lang po kami na isang pack kasi parang pang merienda lang namin. Hindi po totally pang baon kasi hindi po ako pwedeng bumili ng maraming biskwit pang baon dahil kinakain po nila, mauubos, mas magastos. Tapos yung toothpaste po na 6 na piraso na hindi naman po siya almost 15 days lang talaga, minsan lumalagpas. Matipid po kami mag-toothbrush. <laughs> Tapos yung shampoo yun, yung isang 12 pieces ata yun. Umabot din ng minsan inaabot nga ng isang buwan po eh. Tapos yakisoba, yun lang po talaga yung grocery namin. Yung iba po na mga skincare, mga asukal, asin, hindi naman po kami mahilig, matipid po kami siguro yung isang pack nun, maabot ng buwan na po. Kasi sobrang tipid lang namin talaga magluto. Tapos yung gasol is matipid din po, maabot ng 3 months. Kasi kalimitan naman po halimbawa, nabili rin po kami ng order na ulam, pinagkakasya lang namin po talaga siya. Tapos, yun lang. Ganun lang po kasimple talaga yung buhay namin. Hindi siya yung katulad ng iba na syempre may budget naman po. Iba-iba naman po, baka po mabash. Syempre, ito lang po talaga yung kayang pagkasyahin sa ngayon. Sa ngayon po yan kasi, sa ngayon naman kasi wala pa po akong trabaho. Housewife po ako. Yung mister ko lang po ang nagtatrabaho kaya sinasabi ko po na ito yung budget namin habang wala pang trabaho. Pero hindi naman po ako talaga yung sasabihin na housewife, since the day one na naging housewife lang talaga ako. Ngayon lang po ako medyo nawala ng trabaho kasi may inaasikaso po akong mga bata. And once naman po na okay na sila at kaya nang mag-isa sa school, apply na, at nag-a-apply naman po ako. Pero sa ngayon po is nag-a-apply ako as a virtual assistant, working at home. Hindi pa nga lang po talaga siya natatanggap pero marami po akong application na pinasahan. Tapos, ayun nga po, reminders ko lang pag ganito kaliit yung sahod ni mister, kaya expect na natin na walang ipon. Yes, wala po talaga tayong magiging ipon. Ikaw po ba naman 12K a month? Diyos ko, paano pagkakasyahin? Mapapansin nyo po dito is 12,600 lahat siya. Di ba kulang pero sobrang tipid na po niyan. As in, wala na ako halos maibawas. Tapos, bali yung sa agahan na nga lang po namin is kahit biskwit or basta kung ano lang yung nandyan. Kailangan kung mag-aagahan naman kami is kahit isang biskwit okay na sa amin mga bata.
Yun, ganun lang po ang ano, agahan namin. Hindi talaga, as in tipid po talaga. Alam niyo ng mga mamis niya na ganun din yung ginagawa, yung sobrang tipid. Pagkasyahin yung 12K or 13K a month. Tapos po, ayun nga. <clears throat> Pero kung talagang matyaga po tayong i-budget yung pera at ayaw nating mangutang, wala po talaga kayong magiging utang. Depende na rin po talaga yan sa sitwasyon. Tapos yun, walang luho, yun nga, walang luho po talaga. As in, hindi ka makaka-order sa Shopee or mga walang mga online shopping. As in, sa bahay ka lang talaga na ano, ganun. Nood na lang po tayo ng TV, ng mga Korean, yan. Walang kain sa labas, sorry. Sarap po naman ng samgyupsal, di ba? Pangarap ko, alam niyo bang pangarap ko yan na pagka katrabaho uli ako, kakain talaga ako dun sa samgyupsal. Kasi nagtatrabaho ako dati sa Samgyup. Ang sarap ng Samgyup nila. Ray Samgyup po dito sa Cavite. Ano, sarap po ng ano, na Samgyup dun. At pag yumaman na ako, kakain po talaga ako sa mga Samgyupsal. Yung mga 500, yung 500 pesos yung isang tao. Char. Nakakahinayang po kasi kumain dun kasi isang kain mo lang pang 1 week mo ng budget, di ba? O, naiintindihan niya ng ibang mami, pero yung mga may budget, wala naman silang wala namang ano, problema. Yun nga lang, once a year lang din po makakabili ng gamit katulad namin. Siyempre, sa mga mami ngayon, masasaya pa yung mga yan kasi may mga 13 months si mister, may bonus, may mga gift pack, groceries, o diba, ang saya-saya. Alam niyo po ba na doon sa 13 month ng asawa ko is umawas lang ako ng 1K kasi di naman po talaga kakasya yun dahil ano, di pa nga po kami nakakain sa labas eh. Kumain lang po pala kami sa Lomi. Alam niyo po ba yung Lomi Batangas? Yun, 130 po yata yun isa. Sama-sama na kami dun, pero madami naman po yun. And then, binilhan ko lang po ng pambahay yung anak ko kasi sobrang hanging na yung kanilang mga damit. Hindi na, parang nagiging crop top na po sila. Kaya yun, binilhan na ng kahit papaano eh. Short sa palengke, yung mga short na ano, na mga pambahay. Yun lang po, as in, ganun lang, kasimple. Tapos po yun, yung solution kung ayaw nyo ng ganitong buhay at kahit naman sino ay ayaw. Kung ayaw nyo ng ganitong buhay at kahit naman sino ay ayaw. Siyempre kung kaya naman at malaki na ang mga bata, pwede na po tayo magtrabaho, parehong mag-asawa. At sa mga payo ko sa housewife, depende pa rin sa sitwasyon.
Mas gusto ko po ang may trabaho at gusto ko rin po sa iba na ang mga misis ay nagtatrabaho kasi mas okay. Kasi mas nabibili yung mga gusto natin, 'di ba? Kahit anong oras ay kumain sa labas, mag-shopping, mag-online shopping. Umaasa lang kay umaasa lang tayo ng sahod kay mister, syempre nakakahiya din. Doon naman po sa 12,600 na yun, syempre negative talaga. Mayroon po kasi kaming income, yung sa boarding house na pa rentahan namin ng almost 1,500. Nakakatulong na din po siya pambayad ng kuryente. And iwasan po nating mangutang kung talagang ano, hindi naman kailangan, pero depende po sa sitwasyon. Meron din po ako magiging vlog dito kung paano po yung about sa utang, pero saka na po yun. Yun, mangarap po tayo para sa ating pamilya. Sikapin natin na ano, pagka talagang kaya na, trabaho tayo. Mas nakakaganda yun at nakakasaya. At alam na natin yun na pag may pera naman talagang nakakasaya, di ba? Tapos yung mabili mo lahat ng gusto mong gamit, mga damit na gusto mo, tapos yung especially yung nabibigay mo yung gusto ng anak mo. Especially para sa akin din po, yung makapagbigay sa nanay ko, sa family ko, yung kahit man lang 1,000 ay nabibigyan ko sila. Pero alam niyo po, hindi ako nakakalimot. Nung nagtatrabaho pa ako at hindi pa masyadong mahirap yung sitwasyon, hindi pa ako nakakalimot sa aking pamilya na magbigay at excited po ako laging magbigay pag may sahod ako. Kaso syempre dumating din yung time na nagka-problema at sobrang naghirap, yung basta yung darating yung sitwasyon na yun naman ay pinagsisisihan na ngayon kasi noon pa naman yun. Yung makatulong ka sa magulang mo, sobrang ligaya mo na basta iba yung feeling, siguro alam naman natin po yung ganong feeling, di ba? Tapos yung maibigay mo yung gusto ng anak mo, yung laruan ng anak, yung anak mo, yung actually yung anak ko na sa laruan, di naman kami mahilig, hindi ako mahilig bumili ng laruan kasi pag bumibili lang talaga yung 50 pesos na laruan, okay na yun kasi wala naman pong ano talaga, wag ipilit yung gusto kung di kaya, yun lang yun. <clears throat> Kung sabi ko nga po, lagi ko pong payo is kung ano lang nga po din kung ano lang po talaga yung mayroon tayo sa ngayon is yun lang po muna kasi hindi naman po permanent tong situation na to eh. Darating yung time na sabi nga makakakain din tayo sa gusto nating restaurant, gusto nating kainan, or mabibili natin yung mga bagay na hindi natin nabibili ngayon. Kasi basta magsikap lang tayo at mangarap para sa ating pamilya. At yun nga, yun po. Sana ay yun lang po sa araw na ito at sana po ay may natutunan kayo sa video na to. At sana ay abangan nyo pa yung iba kong video na <clears throat> tungkol po sa pagbabudget ng nating mga housewife.